Mga mi, kung ayaw nyo magkasakit yung mga alaga nyo, yung mga fur babies nyo, make sure na pipiliin nyo mabuti yung kinakain nila. Kasi yung mga pusa natin, dapat lagi silang hydrated. And syempre, masustansya yung kinakain. Huwag na kayong gumaya sa amin dahil gumastos kami ng bonggang-bongga sa vet nung nagkasakit yung alaga namin. Natutunan namin doon, hindi dapat puro dry food lang yung kinakain ng pusa natin. So, pwede kayong magluto ng wet food nila o kaya naman kung bibili kayo ng mga delata, katulad nito, i-check nyo mabuti yung ingredients. Katulad nitong Petsup wet food, no added salt, no preservatives.
At alam nyo ba na ang sodium content nito ay 0.92% lang?
Tapos yung lata niya, easy to open pa.
So, ito yung laman niya. As you can see, masabaw siya. Hindi katulad nung nakasanayan nating wet food na parang, alam niyo yung parang liver spread. Ito, makikita niyo yung chunk ng meat at saka ng iba pa niyang ingredients.
Malaking tulong nga to para iwas UTI yung mga alaga natin, lalo na at tamad sila uminom ng tubig.
Hindi ko na kailangan mag-talk dahil kitang-kita nyo naman kung gaano siya kagusto ng fur babies namin.